You're my sweetest addiction.
Tipid tips paano makakalesen ng bouquet wrapper sa paggawa ng money bouquet.
You're my strongest inspiration. And I love
Tutorial na rin to sa paggawa ng money bouquet sa pinakamadaling paraan.
it's true.
Una, balutin muna ang mga pera gamit ang plastic.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Pwedeng gumamit ng plastic ng yelo. Pagkatapos ay set aside muna.
And I thank
Gumawa ng base gamit ang karton.
for being
Pa-cone ang itsura nito. At ito ang magsisilbing base ng ating money bouquet.
I'll be your best friend.
Pagkatapos ay kumuha ng wrapper at hatiin ito sa gitna.
I'll be your guide
Paghiwalayin ang wrapper at ang isa ay tupiin sa apat na bahagi.
whenever you need me.
Saka ito gupitin. Sa apat na porsyon, ang isa ay itabi at ang tatlo ay gupitin ulit sa gitna.
I'll be by your side.
Ang isang itinabi ay tupiin ng bahagya at saka ilagay sa ibabaw ng base.
I love you more and more and more each day.
I-secure ito ng glue stick.
I love you more and more and more, more than I can say.
Saka lagyan ang gilid nito ng pa-square na wrapper. Idikit sa gamit ang scotch tape at glue stick para hindi basta-basta natatanggal.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Gawin lamang ang proseso hanggang maikabit ang bawat bahagi nito hanggang sa lahat ay malagyan.
And I love it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Pagkatapos, kumuha ng isang malaking bahagi ng wrapper at ito ang ipantatakip sa likod.
And I thank you for being you,
Kailangan walang bahagi ng karton ang mae-expose. Tamang sukat lamang ng wrapper ang kailangang ilagay sa likod ng base.
been waiting for you all my life.
Pati na rin ang ilalim na bahagi ng base ay lagyan ng wrapper.
You are my dream come true.
Kailangan ganito ang kakalabasan nito. Nabalutan na ang base ay pwede mo nang ilagay ang pera sa pamamagitan ng scotch tape.
You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you.
Ang glue stick ay pang hold lang para hindi siya matatanggal.
And I love you more and more and more each day.
Ilagay lamang ang mga pera hanggang mapuno ito.
I love you more and more and more, more than I can say.
Pagkatapos nito ay kunin ang flower na gawa sa satin ribbon. Unang magsisilbing design sa ating money bouquet.
You're my sweetest addiction.
Pag naiset na lahat-lahat, ay pwede nang ilagay ang mga natirang wrapper sa gilid ng base.
You're my strongest inspiration. And I love
At pwede na ding lagyan ng design ang harapan ng bouquet para mas presentable ang itsura nito.
it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
So, sa inyo na lang kung anong design ang ilalagay nyo dito.
And I thank you for being you. I will never let you go.
I will never let you go.
Ilagay ang mga wrapper sa gilid ng bouquet.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love
Tali gamit ang ribbon. I-seal gamit ang glue stick para hindi siya natatanggal.
it's true. There's no mountain
Pagkatapos nga nito ay pwede mo nang lagyan ng ribbon na magsisilbing design sa bouquet.
as long as you are mine, and I thank you for being you.
Pwede na rin lagyan ng sticker at ng card. Kung may iba pa kayong katanungan ay pwede kayong mag-PM sa akin.
You're my sweetest addiction.
Ito ang pinakamadaling paraan sa paggawa ng money bouquet.
You're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.